Ay. <laughs> Basta magsabi po kayo pagka ano.
Hindi naman pipilitin niya.
Kung hanggang saan lang po yung kaya nyo, yun lang po yung tatanggalin natin.
Pero kailangan bawasan.
Ay. Ma'am, ininil.
Kung ano pinakabagsak ko ba?
Ayan, okay lang po.
Okay lang. <laughs> Gusto ng cellphone? Opo. Balik na cellphone ka na. Balik na naman guys. Saan gawa niya sige? Oh,
Okay po.
okay lang.
Namroblema siya, hindi niya ako naririnig pa lang.
Parang nagbukas ko. Baka nalagyan ng tubig yung tenga. Hindi, siya kasi ay naglalagay, naghuhugas ng ulo niya. Baka nalagyan ng tubig. Ha? Hindi naman mo. Bingi ba kayo? Ha? Bingi ba kayo? Kala ko. <laughs> Papakulayan niyo po ba?
Ma'am, wag na po.
Ah, ayaw.
Ang cutics po, mabilis lang pong kapitan ng dumi. Kala nyo lang po, maganda siya. Opo, maganda. Pero kalaunan po, pag tinanggal mo yung cutics, damage na po yung kuko mo. Mas mabilis pang dumami yung dumi.
Eh, pero ito po, mahilig magpakulay dati. Ang alam ko nga, dinala ko sa ER, tinatanggal ko yung kulay.
Mm. Opo, pagka ano.
Nagbayad pa kaya ako. Ano patanggal?
Yung ano, acetone, ma'am.
Mahal pa ang bago.
Wow, ah.
Opo, sa ER.
Ayan, numinipis siya, ma'am.
Ay, ganun pala.
Pero yung sa loob, makapal pa rin po.
Ganun.
Okay lang po.
Okay lang na. Dati mas madala pa yung kuko nito. Pinapa-murder ko pa.
Mm.
Dati, no? Ano po, ano pa? Ganun talaga itsura niya dati. Siguro dumala. Ibang dok. Ano na? Ano ba yung top? Magalit na naman. Sarap tanong. O, pag hindi ka natin. Hoy, ay, sorry ka. Ano tawag? Wala yun.
Babawas na tayo ng kuko. Eh, relax lang po ha. Parang lumalaban din siya.
Pero ano po yan? Yan po yung na-stroke na paa.
Umano siya, ma'am.
Ay, hindi.
Naninigas siya.
Ito pa po pala isa mali.
Ah, no, kasi naninigas siya eh, ma'am.
Yan po pala yung <laughs> hindi. Kaliwa pala. Lagi ko na lang iniisip ko anong side ang na-stroke. Kanan nga. Kaliwa ka. Malala po itong kanan.
Opo. Pero sa tingin ko kasi kanyo wala yung pakiramdam, baka hindi na yung masasaktan. Tama po ba?
Nasasaktan pa rin daw po. Hindi lang naigagalaw.
Ay, ganun.
Yun din po akala ko dati.
Oo, di ba po, ma'am?
Pag na, ano, sabi ko, wala na po pakiramdam. Sabi hindi. Naaray pa rin po.
Mm.
Hindi lang niya kayang igalaw.
Kapal.
Pero ngayon po nagagalaw na din pa.
Mm.
Kamay na lang po ng ipon.
Tignan niya ito.
Sa tingin ko wala, ayan, lumalaban. Sa tingin ko wala naman pong dry skin yung kuko niya. Puro kuko lang.